Go, you go, Salvatore. Oh, backpack.
Come on.
Nina, kiss mama.
Are you coming too? No.
No. I'm gonna yoga today. Ano ba yung bibig mo? Do you still have, ano? Bye, love, kiss. Bye, love, kiss.
Are you going to do it on the deck?
Can you?
Salvatore, go. Close and go.
No, not in the deck. Can I have a kiss, please? You're wearing flip-flop? It's cold, love.
To school. I'm not walking.
Okay. Bye, guys. Which car you guys gonna use? Come on, guys. Go, go, go. You're gonna be late. Bye. Have a good day. I love you. Love you. Love you.
Good morning, everybody! So, ayan na nga, we're officially moved in the house. At ayan, bumibili ako ng pastries na babaunin nila for tomorrow school.
At
Alam niyo ba guys, isa ito sa aking paborito 4 years ago. This is, they call it 85 degrees. Ang sarap at mga freshly baked siya guys. At minsan ay have a taro bread or meron silang bread dito na parang pandesal na gustong-gusto ni tatay. Right now, ang binibili ko, yung mga pinipili ko, yung mga paborito ng bata like taro pop, yung simple lang na madadala nila sa kanila sa school.
right?
Tapos meron pa dito, yung kinuha ko yung ham and cheese, gusto nila yon. At saka minsan may cheese pop or yung mga mocha cake, ayan, yan yung mga gusto ng mga batang kainin, lalo na pag snack time nila. At saka madali din sa akin para kasi nga ngayon marami pa rin ginagawa sa bahay and I make sure na kumakain sila ng healthy at freshly baked, ganyan. After that, nagpunta naman ako sa isa sa YMCA. Dito po ako nagwo-work dati at kasi naka-freeze ang aming account at ngayon nga ay in-start ko na siya para naman anytime pag gusto ni tatay mag-workout or ako or gusto ng mga bata dito, they can do whatever they want. This is a community, guys. I love this place. Dito na rin lumaki ang aking mga anak. At syempre, sumanto naman ako sa Goodwill. May hinahanap akong isang bagay na kakailanganin namin sa bahay. Ang tawag dito ay thrifting, guys. Come, check it out. Dito ako bumibili ng mga damit ng bata nung mga baby pa sila Nemo at Nina. Pag maliit lang ang budget ko dati, pag gusto ng lola ko na maglambing ng magandang damit, dito rin ako tumitingin ng pinapadala ko sa kanya sa balikbayan box. Halos lahat po dito ay bago. Yung mga iba po dito ay mall pull out lang, guys. Kaya magaling ka dapat maghalukay ng mga damit dito. Lalong-lalo na alam mo dapat ang size dahil walang return, walang exchange dito, guys. At tingnan niyo naman ang mga bag, di ba ang gaganda?
Pero syempre, I'm not here for the bags. At ito, nakita nyo guys, Longchamp yan. O, diba? Kaso may Longchamp na ako at hindi ko siya kailangan ngayon. Malapit na Pasko at tama-tama itong pangregalo lalo na sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas. Kaya ako nagsisimula na akong mag-ipon-ipon ng mga pinamimigay ko. Pero syempre dapat yung ibibigay naman natin, dapat yung maayos naman at magagamit nila, di ba? So konting kailangan matikuloso tayo pag nagbibigay, hindi yung sira-sira na guys. Syempre, ikaw ba matutuwa pag may natanggap kang regalo tapos sira-sira, di ba? O ito nagustuhan ko to, pero hindi ko talaga siya kailangan guys. Ipinakikita ko lang sa inyo. Dahil tingnan nyo naman, bagong-bago pa. Yung mga pang-display ng bahay dito guys, maayos pa. Lalo na yung mga painting na ganyan. Tsaka tingin-tingnan nyo din kung sino yung artist guys. Tulad dito, oh, nursing chair yan. Iba't ibang mga gamit dito sa Goodwill. At saka natutuwa ako kasi yung dating kilala ko na nagtatrabaho dito na Pilipina, nandito pa rin siya. At sinabi niya nga sa akin, oh, may nakita ko. Ayan ang hinahanap ko guys. Yan yung pangsabit ng mga jacket or bag ng mga bata. Kasi ang plano ko, kasi nga mag-uulan dito sa California, mga bandang fall season yan. Gusto ko yung sa basement ko, yan, dyan nila isasabit yung mga gamit nila, yung mga jacket nila, yung mga sombrero nila, para hindi madumi. So dadaan sila sa garage, sa basement, tapos tsaka sila aakyat sa bahay. Kasi mahirap ang mga bata pag putik-putik ang mga suot nilang damit or sapatos, tas dire-diretso sa bahay. Naku po ang sahig, naka-barefoot pa naman kami. Kaya ayan, chine-check ko kung okay lang siya. Magandang sabitan niya ng mga sombrero, ng mga bag, ng mga shawl, ayan, pwede yan sa basement. Ang project ko dyan, gusto ko siyang kulayan ng puti. Nakuha ko lang yan, murang-mura lang yan guys. Nakuha ko lang ata yan ng $5. Tapos ang presyo niya ay mga nasa $60. Bago pa, nasa box pa, o di ba? Panalo. O ayan, tingin-tingin na naman ako ng mga pwedeng makita or may pangregalo, ganyan. Ganyan ako guys. Ngayon lang nauuso tong thrifting pero matagal na ako sa Amerika, gawain ko talaga to. <laughs> Kasi nakakatuwa. Kasi yung mga parang nakakakita ka ng mga treasure, ganon. Tapos ipinapadala mo sa Pilipinas, tapos yung mga binibigyan mo, tuwan-tuwa at na-appreciate nila yon. Ayun guys, masayang-masaya na ako pag ganon.
Ito naman guys, nakita ko itong picnic basket. Ang syala nito guys, linisin mo lang siya. Perfect na yan kasi syempre, parang gusto kong halimbawa magpipiknik kami magpamilya tapos ganyan ang lagayan. O di ba ang bongga, mahal yan guys. Pag binili mo yan sa Amazon, mura lang yan nakuha ko guys. Luma, mukha lang siyang madumi pero pag binrush mo okay na. At marami din dito mga porcelain, yung mga mahilig mag-collect dyan, ayan. Usually, pag ganyan, tinitingnan ko yung tatak. Minsan may mga ano, pag Murano, yun yung mga brand ng Italy, yun yung magaganda. Yun talaga. Kasi itong mga ano to eh, karamihan dito mga estate na or mga dinodonate na kasi yung mga matatanda, alam niyo na, na pass away or nagpunta na sa senior home for the age, ganyan, yung mga gamit nila, ganyan. Pero ang gaganda, ayan, pwede pa. Yung mga nagko-collect ng tea sets, ayan. Dito rin kami dati namimili nung bago pa lang kami ni tatay para sulit sa budget. Ito naman yung nakita ko. Ang ganda nito guys, pwede ko lang tong alam niyo yung color paint, i-sand ko lang siya, tapos gawin kong parang grayish ang color, bongga yan.